Hello everyone! For today's video guys, ay magtatahi ako ng uniform kong napunit. Kasi pag upo ko, bigla siyang napunit. Wala talaga siyang punit. Grabe naman no. Pag upo ko talaga, pag ganun ko, wala na, punit na siya. Buti na lang, naka-shorts ako. Yung maiksing shorts ba, parang cycling, ganun, hanggang dito. Tapos, sa bagay, nasa loob lang naman ako ng bahay. Tapos, ayun, buti na lang may jacket. Kinover ko na lang, ginawa ko siyang towel para hindi makita yung ano ko, yung shorts ko. Ganun. So, ang gagawin ko ngayon ay tatahiin ko siya. So, ayan. Dati kasi guys, marunong po ako magtahi. Kamay ang gamit. Kortina namin dati, tinatahi ko lang siya gamit ang karayom, sinulid, at saka, ay kamay lang. Kamay lang talaga siya. Hindi siya, ano, hindi makina. So, ngayon, subukan natin magtahi kung kaya pa ba. So, wala akong white. Wala akong puti na sinulid. May red. Ala. So, walang choice kundi brown na lang. Mas okay ang brown kaysa red. So, walang choice. So, dito na lang tayo. Sana madaling mapasok tong <laughs> ano, mapasok tong sinulid. Maliit pa naman yung butas ng ano, ng karayom. Kailangan natin basain <laughs> yung karayom. Gaganon, ay yung ano, yung sinulid. Gaganunin ba kasi may naghimulmul, hindi siya papasok. Hindi siya papasok sa ano, sa butas ng karayom. So ganito talaga ako magtahi. Kailangan ko munang basain yung sinulid. Ganon, bago ko ipasok. Kasi may himulmul-himulmul siya, hindi siya makapasok sa butas ng karayom. So ayan, madali lang siyang naipasok. So ngayon, tatahiin na natin. Idodoble ko lang yung sinulid. Para ano siya, para matibay. Baka mamaya nasa galaan kami, pag upo ko biglang napunit. Aray, nakakahiya. So ayan.
Tapos ganito ako, ginaganon ko siya, oh. Para may mabuhol-buhol siya, may bubukol, ganun. Hindi kasi ako marunong, yung iba kasi, yung mama ko kasi pag nagtatahi siya, parang ginaganon lang niya, oh, ginaganon lang, ginaganon lang siya, oh, ganun. Tapos, ayan, may ano na siya dito. Tapos ako, hindi ako pwede, hindi ako marunong nun. So, kailangan ko talaga siyang i-ano dito, ganunin, oh. Pangit yung pagkaano, buhol niya. So, ulitin natin. Ganun ako, oh. Ginaganon ko siya, oh. <laughs> O, diba? Sino bang kagaya ko magtahi na ginaganon? So, ayan. May ano na siya, may buko, may ano na siya, oh. Nakabuhol-buhol na yung dito niya. So, para hindi siya matanggal. So, mag-umpisa na tayo. Ang pangit kasi ng pagkatahi ng uniform, hindi double yung ano, yung sinulid niya. Single lang siya. So, kailangan ko siyang i-double para hindi siya maano agad. Ayan. Sabi nila, bawal daw magtahi ng gabi. Sabi ng mga kanuno-nunuan. So, bakit yung mga ano, nagtatanggap ng sastre? Nagtatanggap pa rin sila ng mga customer. So, ayan, malapit nang matapos. So, kailangan ko talaga magsuot ng ano, ng shorts para in case na mapunit siya, may shorts ako. May doble, di ba? Eh, Diyos ko naman. Nakakahiya pag ano, no, nasa galaan tapos napunit yung uniform. Oh my God. <laughs> Tapos wala kang dalang jacket or ano dyan para i-cover man lang. Agoy. So, ayan. Pangit kasi tila ng ano, ng uniform. Sana hindi ito mapunit. Dinoble ko na yung ano, sinulid. Ay. Mayos ka. Nagkabuhol-buhol na yung sinulid.
<coughs> May ubo ako. Magte-take nga ako ng gamot mamaya. Klaro naman. Brown kasi yung sinulid. Walang puti. La, mapupunit pa rin to. Huwag na suotin. Palitan na ng bago. So, ayan guys. Tapos na akong mag-ano. Tapos ko na siyang tahiin. Tinatahi ko na. So, pag sinuot ko to, kailangan kong doblehan ng shorts talaga. Diba? In case. Nangatog yung paa ko. So, ayan. Ano bang meron dito? May botones ako. So, ayan guys. Tapos na. Tapos na akong magtahi. So, ang relo ko ay hindi ko na siya nagagamit. So, kailangan ko tong ipasit pag alis ko. Ay, pag napunta ako sa ano. So, ayan. Tapos na po akong magtahi. Ayan. Thank you for watching.